Nasa ating po linya ngayon si Professor Cielo Magno at siya po ay dating kalihim din ng Department of Finance. Maganda umaga po sa inyo, ma'am. Good morning.
Good morning po, Manong Ted. Good morning, DJ Chacha.
And thank you again for your time. Ma'am, inyo ho bang nasulyapan na ang proposed 2025 national budget so far, ma'am? At dito ho bang aking unang katanungan, meron ho bang unprogrammed appropriations ulit?
Sinisilip po natin, hindi po nawawala ang unprogrammed appropriations, pero hindi naman kasing laki nung lumabas sa GAA last year na 400, na 700 billion plus. So kailangan pong bantayan kasi kadalasan doon sa National Expenditure Program na sinasabit ng mga ahensya, mababa lang yan. Pag natapos yung budgeting process, doon lumulobo.
Opo, pero sa ngayon ho ba, ma'am, meron na ho kayong ginawa so far ho na pag aaral man lamang kung yun bang unprogrammed appropriations ay listahan ng mga proyektong talagang napaka-importante pero wala pang pondo?
Pasensya na, Manong Ted, hindi ko pa po nahihimay. Ang tinitingnan ko ay kung saan ba yung mga possible sources ng revenue ng government na gagamitin para pondohan itong GAA na hindi pa rin malinaw sa akin kasi nung nakita kong huling presentation sa DBCC, wala pa rin namang binabanggit na policies or bagong estratehiya itong administrasyon.
Mhm. Okay.
So, kinakabahan lang ako, no, na baka lalong lumaki ang deficit natin at lalong lumaki yung pagkakautang ng bansa kung walang malinaw na estratehiya kung paano magkakaroon ng karagdagang revenue ang government.
Mm.
At dito nga pumapasok yung isang pinagkukwentuhan natin sa text message, itong gasto sa climate change.
Mhm. Okay, so ito na nga po ano, Professor, kasi kami lang po eh, nagulat dahil sa dito ho mismo sa briefer ng proposed 2025 budget, binabanggit po dito ng DBM na meron pong nakalaan under Accelerate Climate Action and Strengthen Disaster Resilience, Climate Change Expenditures at 1 trillion 20 million pesos. Ito ba'y inyo na pong nasuri kung paano po kaya ang pagkakahimay-himay dito sa halagang higit 1 trillion pesos?
Manong Ted, meron po akong slide kung gusto niyo i-share para mapakita natin kung paano yung naging increase ng, paano ba to?
Sure. Mm.
Parang sa end nyo po ata kailangan i-add yung screen.
Mm. Sige. Okay, pwede ba natin itong maipalabas?
Sige, check natin dito sa ating technical team.
Yan, sige ha. Para ho, meron tayong visuals dito maintindihan po ng mga nanonood lalo na sa television.
<clears throat> Oo, para makita lang yung increase over the years.
Opo. Mm.
Pero alam niyo po, recently, ngayong 2024 ay nagkaroon ng effort ang Climate Change Commission at ang Department of Budget Na i-train or i-build ang capacity at awareness ng various agencies kung paano itatag yung kanilang mga proposed programs and projects under the climate change items, no? Kasi ayan. So kung makikita niyo po, from 2017 to 2021, naglalaro ang budget for climate change, adaptation and mitigation to around 200 billion pesos. Dumoble po yan from 2022 to 2024 to 400 billion pesos. At ngayon pong 2025 ay umabot yan ng 1 trillion pesos. Ito po yung binabanggit ni Manong Ted, no? Yung ibang numbers po, from 2017 to 2024, available po yung mga data na yan. Naka-disaggregate po kung ano yung mga proyekto at programa na pumapasok sa budget na to sa website po ng Climate Change Commission. Kasi may mandato po sila na kailangan na-disclose itong climate expenditure tracking na tinatawag. So makikita po natin ano yung mga programang pumapasok dito. Halo-halo po mula sa research, pagpapagawa ng mga irrigation, reforestation, capacity building, even yung mga retrofitting ng mga buildings natin, infrastructure, pasok po dyan, kaya napakalaki. So ibig sabihin po, yung budget na to ay mga programs and projects across national agencies na maaaring itag na inisyatibo para i-address sa mga problema sa climate. Ngayon po, naging 2025, naging 1 trillion yan. Ang naging isang difference din po ay mula 2017 hanggang 2023 ayon sa report ng gobyerno. Dumami rin po yung mga ahensyang nagre-report ng kanilang mga programa bilang pasok sa climate change national plan natin. So sabi dito, noong 2017, 45 agencies lang ang nagpa-participate sa pagtag ng kanilang mga programa as part of the climate agenda, no? But nung 2023, tumaas na itong number ng agencies to 210. Tapos nung nabanggit ko nga po kanina, 2024, nagkaroon ng workshop ang Climate Change Commission at ang DBM para i-train at i-discuss sa iba't ibang ahensya kung paano itatag yung kanilang mga programs and projects as a part of this climate change agenda. Kaya yun, feeling ko, yun po yung naging dahilan kung bakit ngayong 2025 naging 1 trillion na yung i-allocate for climate change. Wala pa nga lang po yung detalye nito sa website ng ano, kaya binabantayan ko rin. Pero yung habang tinitingnan ko to, ang naglalaro <laughs> sa isipan ko, some of the international loans kasi na maaari nating utangan ay specifically earmarked for climate initiatives. So maaaring naging estratehiya din to ng gobyerno para maka-access tayo or ma-access natin itong ibang loans na to na itag ang iba't ibang programa under the climate change initiative, no? So ang mahalaga po dito sa parte natin bilang mamamayan ay yung monitoring kung totoo nga bang yung mga proyekto na to ay nakakatulong for climate adaptation and mitigation.
Ang kagandahan naman po, yung mga specific projects talaga at the national and local level ay nasa website ng Climate Change Commission. So siguro at the local level and at the national level, we should be monitoring kung yung mga proyekto na to ay nakakatulong nga po sa pag-address ng mga issues na related sa climate.
Ma'am Professor Cielo, sorry po no, kasi ako lang eh, naguguluhan din ako. Ito bang 1 trillion na ito ay spread ito among different bureaus and departments? Kasama na dito yung DPWH?
Yes po, yes po. So iba-ibang ahensya po yan. So nung tinitingnan ko po kagabi, halimbawa, kasama po dyan ang Agrarian Reform, Department of Agriculture, DPWH, lahat po talaga, DILG, DOJ, DOLE, even DND, pati yung mga SUCs natin kasama.
Okay, opo. Opo, opo. Opo, opo.
So, kung baga po, yung total annual budget natin, pag sinubmit ng ahensya, itatag lang nila yung isang program or project na pasok din dun sa climate change agenda natin.
Okay. Opo, sige po. So, nabanggit ko yung DPWH budget kasi po ang proposed nila na budget for next year ay 900 billion. So, opo. So, lumalabas ho ba na dito po sa climate change expenditure na ito, may portion lamang sa 900 billion na budget ng DPWH ang maaari pong sabihin na may kaugnayan po sa climate change expenditure o climate change project?
Tama po. So, maaaring kasama po dyan yung mga flood control, yan, at saka mga construction ng irrigation, at saka water system. Yan po, pasok po yan sa climate change. Ang importante po dito, kasi ang next step po dyan ng Climate Change Commission ay i-establish. Kasi hindi po pwedeng basta nire-report lang natin na magastos tayo ng ganito kalaki, no? Kailangan maipakita kung ano yung actual na epekto nito sa pagpe-prevent at sa adaptation natin sa mga issues na related sa climate. So, kailangan po makonect yan. Halimbawa, food security, water access, mga ganyan.
Opo, pero dito ho mismo po sa presentation ng DBM, no, under the same ano po, the same group ng expenditure, no, sa Accelerate Climate Action and Strengthen Disaster Resilience, climate change expenditure, hindi meron pang separate na flood management program na 254 billion at water resources program na 309 billion. So totally po separate ito, hindi ito inclusive doon sa 1 trillion na budget for flood management.
Maaaring nag-overlap po yan. So yung water management at saka yung flood management po ay maaaring nakatag din bilang bahagi ng climate program.
Okay. Opo. Hindi natin masasabi na separate pa yon sa 1 trillion?
Opo, hindi po masasabi na separate pa yon. Maaaring parehas lang din po yon.
Mhm.
Separate entry lang po sila for purposes of public consumption na ito specifically yung sa flood, ito specifically yung sa water.
Mhm. Okay, sige. Kaya nga po ngayon ang hamon sa ating mga mamamayan, bantayan po ito, di ba? Kung ano specifically, kailan po lalabas ang detalyado kaya nito na listahan ng mga proyekto?
Opo, hinihintay ko rin po kasi po dun sa website ng climate change, maganda naman po kasi nandoon yung pinropose ng mga ahensya, yung NEP, nandun din yung GAA at nandun din yung actual implementation.
Mhm. Okay. Mm. Mm.
Ang missing nga lang po ay itong 2025 na tinatanong ko nga rin po yung Climate Change Commission kung kailan at kung mayroon na silang kopya nung 2025 breakdown nitong 1 trillion na to.
Mm.
Wala pa, wala pa raw po. So babantayan po natin. Pero yun nga po, hinihikayat ko yung ating mga nakikinig na i-check kahit po sa local level, nandyan din po yung budget per local government.
Mm.
So maaari pong tingnan natin kung magkano yung mga nilalaang budget ng ating local government for climate. Hindi nga lang po disaggregated ngayon per project, pero pwede po nating tingnan. Pati po yung National Assistance for Local Governments.
Oo.
Kung halimbawa may mga irrigation projects sila, nakalagay po kung saang lugar yun eh. So maaari pong tingnan.
Okay, kasi po nakababahala lang noong una nating mabasa ito na aabot nga sa 1 trillion and sa gitna pa rin po, no, ng mga question nga sa implementasyon ng iba't ibang proyekto, particularly nga po itong sa flood control management na ito. So, habang tayo'y nakaantabay po sa mga detalye nito, inyo na ho bang nasuri ito hong proposed budget ngayon? Hindi ko alam kung ito ba'y under DOH, under UHC, dahil kung nagsauli na po ang PhilHealth ng 20 billion doon sa 89.9 billion na kinukubra ng Finance Department ano ho, ngayon taon, yung part po ay by next year pa daw ho. Pero sila'y humihingi ngayon sa gobyerno na naman ng 70 billion for next year na budget. Ito ba inyo na nakita?
Opo. Kasi po, alam niyo po, according to our law, dun sa sin tax law natin at saka sa train law, talaga po namang may naka-earmark na pondo talaga na para sa PhilHealth.
Mm.
So unless i-amyenda natin yung mga batas na to, ay dapat po talaga na i-allocate yan sa PhilHealth. Ang tingin ko po talaga, ang pinakamahalagang tinatanong dito ay yung performance ng PhilHealth. Tinitingnan ko nga po yung annual report ng PhilHealth eh, kasi technically, dapat po may outpatient benefits na sila. Kasama po sa outpatient benefit nito yung annual consultation ng mga tao, no? May kasama na nga rin po yung lab test at saka May kasama na ring gamot eh. Kaso po, dito sa report ng consultation, although sinasabi nila may mga accredited clinics na sila, no, 81% of the cities and municipalities sa buong Pilipinas, meron ng accredited na mga clinic para gawin ito. Ang tanong ko lang po ay ilan ba yan sa bawat munisipyo? Kasi baka naman isa lang yan sa bawat munisipyo. Paano ma-accommodate yung lahat ng tao? That's one. Yung pangalawang question ko rin po kasi dito sa report nila, meron ng around 21 million na registered for consultation. Eh ilan po ba yung populasyon ng Pilipinas? Ang universal healthcare po natin dapat kino-covered lahat. So kung 20 million yan, 21 million yan, that's less than 20% of the population. So tingin ko po, halimbawa, yung Secretary of Finance, Secretary of Health, Secretary of Budget, yung tatlong ahensya po na yan ay nakaupo sa board ng PhilHealth. So instead na binabawasan ng pera ng PhilHealth, dahil alam naman po natin, sa dami ng ating mga kababayan, marami pa rin ang nagrereklamo at hindi talaga nagiging kapaki-pakinabang yung PhilHealth. So ang una po talagang tinatanong ay i-check itong performance ng PhilHealth kung nagagawa ba talaga nila yung mandato nila.
Mhm.
Hindi po dahil may extra na pera ay dapat kuhanin na at ilipat sa mga ibang programa. Kailangan pong siguraduhin natin na nagagawa ng PhilHealth yung mandato niya na ibigay at gawin accessible ang ating healthcare system na sa kasalukuyan ay hindi pa rin po nangyayari.
Oo, pero balikan ko lang, ma'am, yung tanong ko po. Nangangahulugan po ba na itong 70 billion na supposed to be po ay nasa proposed budget for next year? Yung 70 billion, ano ho yun? Automatic remittance ng national government based on sin tax law sa PhilHealth. Kumbaga, talagang humingi ka o hindi, dapat talaga ibibigay yun sa kanila bilang share sa sin tax?
Dapat po ibibigay dahil nasa law po yun. Pero hindi po nagiging automatic dahil kailangan ilagay pa rin po sa General Appropriations Act yan.
Okay. <clears throat> Mhm.
So kahit po may mga computation na at may batayan sa batas na ito yung dapat natatanggap nila, minsan po hindi nagiging automatic yung pag-release ng mga ganyang pondo. Kaya bahagi pa rin po ng ginagawang deliberasyon yan sa Kongreso natin.
Mhm. Okay, so nangangahulugan din po, Professor, na kung ito po ay nasa pambansang budget at ibibigay na naman po, no, ng National Treasury sa PhilHealth, hangga't hindi nare-resolve ang kasong isinampa niyo sa Supreme Court, maaari na naman pong gawin ito, na kunin na naman po ito by next year ulit, gaya po ng ginawa nila this year.
Well, so far po, wala po yung provision na idinagdag nila sa 2024 budget na may mandato ang DOF na kuhanin yung mga fund balance ng GOCC.
Mhm.
Wala po yun ngayon dito sa proposed 2025 National Expenditure Program. Pero katulad nga po ng sabi ko, yung mga insertion na yan ay hindi natin dapat, ay dapat nating bantayan hanggang hindi natatapos ang budget process.
Mhm.
So kung ilalagay na naman po nila yung provision na yun, maaari po uling kunin. Pero alam niyo po, Manong Ted, ang misconception lang po kasi dun sa pag-uusap na, ay may extra pera itong PhilHealth, kuhanin natin, ilipat natin pangbayad ng mga utang dito sa healthcare providers natin na hindi pa nababayaran mula nung COVID.
Mm. Mm.
Yun po, gusto ko pong linawin yun na yung PhilHealth Fund ay specifically nakalaan po talaga para sa mga personal, private expenditure ng mga Pilipino. Hindi po natin yan pwedeng kuhanin lang at ilipat sa mga ibang programa ng gobyerno. Kailangan pong siguraduhin na yung personal, private expenditure natin ay kayang bayaran ng PhilHealth na kasalukuyan hindi pa rin nagagawa. So, parang ang nalulungkot lang ako, may inefficiency eh. Hindi ginagawa ng PhilHealth yung trabaho niya. Pero imbes na pukpukin at gawin ng PhilHealth yung trabaho niya, kinukuha yung pondo ng PhilHealth para gamitin sa ibang bagay na gustong gawin ng gobyerno.
Opo.
Eh, dapat po pinaprioritize ang healthcare.
Opo. So kumbaga ho naman talaga, nasa pamunuan po ng PhilHealth kung gaano ho sila kaagresibo na tugunan po ang pangangailangang medikal, pangkalusugan ng mga Pilipino. Ano po, Professor?
Yes po. Nasa PhilHealth, pati na rin po yung mga ahensyang nakaupo sa board ng PhilHealth na dapat nagmo-monitor sa performance ng PhilHealth.
Okay. Okay.
Kasama po dyan ang Department of Health, Department of Finance, at DBM.
Mhm. Opo. Nabanggit niyo nga po itong sinasabi niyo pagkukulang po ng PhilHealth Management, no? Mula noon, inyo na ho ba ding nabalitaan at nabasa man lamang po yung pong 30-year study kung saan nga po yung out-of-pocket expenditure natin sa kalusugan, eh klaro ho dito sa sinasabing pag-aaral na ang PhilHealth ay 14% lamang. Ibig sabihin, mas malaki talaga ang perang pribadong pera ng mga individual na nagkakasakit, mga Pilipino, and then kakaunti lang po actually ang inaambag mismo ng gobyerno, kundi ang karamihan po dito ay pera mismo na nagkakasakit.
Yes po, totoo po yan. Nag-agree po ako sa study niyan dahil kahit po dun sa mga level ng survey na ginagawa ng national government, nagre-range po to 50 to 75% ng gastusin pangkalusugan ay galing pa rin po sa out-of-pocket ng mga mamamayang Pilipino. At isa po tayo sa may pinakamataas na out-of-pocket expenditure sa Southeast Asia. Kaya po talagang napakalaki ng maaaring i-improve ng PhilHealth. Kaya nga po pinagtatakahan natin na ang naging naratibo ay may extra pera, ilipat natin sa ibang ahensya. Bakit hindi yung tanong na may extra pera pala, bakit hindi i-expand yung coverage para mas lumiit yung burden ng mga mamamayang Pilipino sa paggastos ng kanilang ng mga bagay-bagay na related sa kalusugan.
Opo, may tanong lang po si Chacha.
Napag-uusapan na natin itong PhilHealth, ano, Professor Cielo. Yung issue before ng PhilHealth na hindi sila agad nakakabayad sa mga pribadong ospital. Kung sakaling hindi sana Ibinawi, no, o binalik sa national government itong nauna ng 20 billion pesos pati yung mga susunod pa, meron sanang chance na bayaran na yung mga ospital ng mas mabilis na hindi pa nila nababayaran para mas maging maganda rin yung serbisyo para sa mga PhilHealth members na minsan, aminin man natin o hindi, may mga private hospitals na nahihirapan i-accommodate yung mga PhilHealth members kasi nga sa tagal magbayad nitong PhilHealth sa kanila.
Totoo po yan, no? In fact, maraming mas maliliit na ospital ang nagsasara dahil hanggang ngayon na hindi pa nababayaran ng PhilHealth. So isang room for improvement din po yan talaga na kailangang ayusin ng PhilHealth yung kanilang pagbabayad sa mga ospital. Kasi paglipas po ng panahon, kapag kayo mga ospital ayaw na mag-affiliate sa PhilHealth, eh may insurance nga tayo pero wala naman pong service provider. Related din po yan dun sa sinasabi ko kaninang outpatient benefit, no? Na marami yung sinasabing nakalista dito na dapat kasama dito sa outpatient benefit natin. Pero kung wala naman pong mga clinic na mag-a-affiliate dahil napakalaki ng gastos na gusto nilang ipa-cover sa mga clinic na to pero yung nilalaan na budget ay napakaliit, wala pong silbi yung programa. Kaya dapat talagang pinag-aaralan to ng PhilHealth at siguraduhin na hindi lamang maraming enrolled at nagbabayad ng premium, kung hindi siguraduhin na yung mga service providers, yung mga ospital ay nababayaran efficiently at fair po din yung bayad. At namomonitor din po kung tama nga ba yung utilization ng binabayad ng gobyerno sa mga clinic na to.
Okay, sige po. So ma'am, kung kayo po ang tatanungin, paano po ang dapat na gawin ng PhilHealth Management ngayon sa hinihingi po nating reforma sa pagbibigay po ng serbisyong pangkalusugan, particularly nga po itong tulong pinansyal kasi yung mga bill nga po ng ating mga kasamahan dito po sa himpilan, ang laki-laki nga pero ang share lang ho ng PhilHealth laging maliit at nahihirapan po. Ano ho ngayong maaring sabihin sa kanilang dapat nilang gawin?
Opo, unang-una po tingin ko ay kailangan ng mag-form ng isang independent committee para pag-aralan itong benefit package ng PhilHealth para masigurado na comprehensive ang coverage at makita kung batay dito sa mga revenue na kinukolekta ng PhilHealth ay ano na yung extent ng expansion na kayang i-cover. Taon-taon din po kasi tumataas ang gastusin pero yung case coverage ng PhilHealth, yung cost counterpart nila ay hindi naman din automatically na-adjust. So kailangan pag-aralan na po yan. Yung pangalawang kailangan pag-aralan ay paano pa nga po gagawing mas efficient pa yung pagbabayad sa mga ospital dahil ito yung nagiging dahilan para yung mga ospital ay hindi na mag-affiliate sa PhilHealth o kaya naman ay magsara dahil hindi na re-reimburse ng PhilHealth. At pangatlo po siguro sa national government, no, at saka yung itong board ng PhilHealth na pag-aralan dahil mukhang maraming inefficiency na nangyayari sa PhilHealth ngayon at responsibilidad niyo pong siguraduhin na nagagawa nila yung trabaho nila. Ngayon, kung yung management ay hindi kayang gawin yung trabaho nila, baka po panahon na para pag-aralan kung para makahanap tayo ng management ng PhilHealth na mas magiging effective para siguraduhin na nagagawa nila yung mandato nila para sa mga mamamayang Pilipino.
So kind words, no? Ni Ma'am Professor, no? Kung hindi niyo nagagawa trabaho niyo, baka pwedeng maghanap ng iba na maaari. <laughs>
<laughs> Masyado maaga pa po para ma-high blood. Hindi pa covered ng PhilHealth ang gamot sa high blood. <laughs>
<laughs> Okay. Professor, salamat po na marami. Kami po ay muling tatawag kapag kayo po meron ng mga pag-aaral sa detalye. Itong ilang pa hong napaka-importanteng mga provision sa ating budget, particularly po itong mga programa ng gobyerno na naandun na naman po sa Unprogrammed Appropriations na napaka-importante, tsaka pa lang po hahanapan ng pera. Pero inuuna yung mga proyektong, alam nyo na, ang ibig kong sabihin, yung maaari yung pagkakitaan ng iba.
Yes po, Manong Ted. So maraming maraming salamat po sa inyo at kay DJ Chacha at magandang umaga po sa inyong lahat.
Muli po ang ating kaibigan na dati pong USEC ng Finance Department at isa po sa mga profesor diyan sa UP School of Statistics and di ba stat ba o hindi economics? Anyway, so salamat po na marami, Professor, sa muli pong pagbibigay sa atin ng edukasyon tungkol po dito sa pambansang budget na ito.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.